Libot-libot muna tayo habang nag-aantay ng paglabas ni Hana. Oh, merong ano, twenty twenty. Cycling. Muna tayo. twenty may isa. Pag-anim, one hundred. Oh, bili-bili muna tayo. Shopping. Ay, hapros shopping pala. twenty twenty sing-sing. Ito, ten dollar.
Anan, this way.
Oh, kape naman.
Dali, kape.
Kape, kape.
Paikot sa kape ba?
Kape, dito muna tayo sa ano. Tingin-tingin tayo kung meron tayong magustuhan. Ayan. Bili-bili tayo. Tingin-tingin muna tayo. Bili tayo nito, crocodile. Tag daw sila. <laughs> So, bumili kami ng lunch ni Hana mamaya. Sushi. It's time. ten fifty-four. So, nandito kami sa Kowloon Bay kasi may eh, dance ballet yung alaga namin. Tapos bumili na hanggang eleven forty-five kasi siya. Kaya kakain na kami.
Magla-lunch kami.
Kakain na kami para tapos papasok pa siya sa school. All pagkain namin, steamed chicken with rice. Tapos meron siyang repolyo. Diba?
Damot!
坐住，坐好，坐好，坐好，隻腳腳唔坐好先，係啊，同你影咗先啦。望住，望住呢度，一二三四，叉腰，A B C D E。
Tapos na siya sa dancing class. Hatid naman namin siya sa school. Eh, walang pahinga. Pagkatapos ng dancing class, back to school. Uh, hatid namin siya sa school niya. Kumain lang siya ng sushi. Lunch niya. <laughs> Tama kami sa S I S.
哦，食飯先啦，好唔好啊？因為我而 家個電話冇擠出嚟啊，擠咗個袋，擠咗落格。